Alis muna kami. Alis muna kami. Punta kami Balibago.
Okay ka na?
Okay na ako.
Tapos
Nandito na kami sa Balibago. Ayun. Meron kami pinupuntahan na wala nang laman.
ano ba pwede?
Ngayon, pupunta kami ng Angeles. Para doon naman.
Palit tayo.
Maulan na
Palit tayo sa
umaga. Hapon pala, hapon. Nandito tayo sa checkpoint. Yan. Checkpoint Balibago. Yan. Yan ang terminal. Yan. Terminal. Papuntang Friendship. Ayan. Ang labo ng aking salamin dahil may ulan kanina. Nandito tayo sa Fields Avenue.
Pwede. Kaya napaka delikado daanan na ito. Tanghali pa lang
Mr. JJ Supermarket. Margarita Bell. Ang panahon ngayon medyo nag-normal na dito. Marami ng tao, marami na sasakyan. Lalo na sa palengke. Siksikan na. Hindi na kagaya ng nakaraang buwan na halos wala kang makitang sasakyan dito. Ayan. Pero yung mga bar, parang sarado pa sila. Ayan.
Sarado pa yun. Sarado pa talaga.
Sarado pa yung mga bar. Makakapasok ka dyan? Ha? Yung mga ano, mga bar dito.
Oh, may open na na bar. Open na yung iba. Open na yung iba, no? Yan, yung Kokomos. Kokomos. Ang iba, bukas na pala.
Mga hotel dito. Mga pure hotel.
Hindi naman, puro hotel. Ayan, mga hotel. Okay. Nandito tayo sa Santos Street. Santos Street. Ngayon, pupunta tayo ng Angeles para maghanap. May nahanap kami na naabutan kami ng cut-off. Kaya, sige namin ng ikot-ikot. Ang labo ng aking salamin. May basa. Yung ano ng ulan yan. Rampa. Yung sarap yung pagkain dyan. Rampa. Stick lang naman yung gusto ko doon. Stick. <laughs> Masarap ang pagkain doon pero stick lang ang gusto ko. JNT. Okay, nandito na tayo sa MacArthur Highway. Punta tayo ng Angeles, downtown.
Casino. Yan. Diyan tayo. Punta tayo dyan sa casino. Samahan niyo ako sa casino. <laughs> Wala tayong pang-casino. Makulimlim ang panahon. Sa inyo ba? Ay, tignan niyo, oh. May bahay kubo. Yan. Pwede na ako dyan, bahay kubo. May presyo din yan. Para ka na lang nagtayo ng bahay dyan. <laughs> Robinsons Balibago. Robinsons Angeles pala. Malayo na siya sa Balibago. Magpapasko na, may mga design na. Meron ng mga parol. Malamig, malamig. Magdamag na ulan. May mga design na yung kalsada. Ay, kalsada. <laughs> May mga nakasabit na na design. Pang Christmas. Nandito lang ako sa tricycle. Kaya likot-likot ng aking kamay. Malabo. Okay, yan. Pinunasan ko na. <laughs> Malabo yung ano, malabo yung salamin natin kanina. So, okay na yan. Hinahanap natin si M Lhuillier. Ikot kami ng ikot. Hindi namin Naabutan. Lagi na silang cut off kasi maraming nakapila. Ayan. Andito na tayo sa Angeles. Angeles Downtown. Ayan o. Kunti lang. Ha? Meron yun. Okay. Nakakita ng M Lhuillier. Sana yun. Okay. Sana meron. Wait lang ha. Sana ba? Ayan, nasa Mr. Sana meron kasi ikot kami ng ikot. Nako, bumalik. Parang wala. <laughs> Nakarating na kami ng Balibago. Wala pa rin.
Sarado sila ngayon.
Wala na naman. Diyos ko po. Ayan o.
Bukas daw, bukas.
Yan ang ating pinupuntahan. Galing sa DSWD. <laughs> Marami nakapila. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo mamaya. Dapat mas maaga pala ayon.
Silip ka rito.
Oo. Tingin tayo sa ukay-ukay. <laughs> Ayan. Titingin tayo sa ukay-ukay. Pili tayo mga damit. Yan. Dito tayo sa Rotonda, Angeles. Hindi na ako nakapag-video. Ayan. Namili ako ng ukay-ukay na shorts. Normal na ang people. Marami ng tao sa paligid. Wala yata. <laughs> Wala yata. Nag-ikot-ikot kami. Ayun na. Ando doon yung palengke. Ayun.
Palengke. Diyan ako namamalengke. Bakit walang ano dito? M Lhuillier. Normal na sa palengke. Ayan. Wala nang pila-pila. Honda. Honda Jollibee. Punta tayong Nepo Quad. Nepo Quad. Yan. Maraming mga turo-turo dyan. <laughs> Yan. Mga tusok-tusok.
Ayun,
Tusok-tusok. Gawa ng ice. Ayan. Angeles Electric. Ayan. Ayan. Marami ng building dito. Ang mangyari niyan, uwi na tayo. Hindi. Pwede tayo makapag-park doon sa ano? Yung tapat ng simbahan. Pasyal-pasyal na lang tayo. Ayan. Habang umuulan. Kita niyo ba? Basa yung simento. Basa ang kalsada. Magdamag na umuulan. <laughs> Sarado, oh. Sarado. Ang asawa ko talaga. Gusto niya pumasok sa park. Pero sarado naman. Angeles Electric.
Sarado ngayon, kaya ang hinahanap namin, wala na. <laughs> Marami ng building dito sa Nepo. Nepo Mall. Huwag na tayo pumasok sa Nepo Mall. Wala naman tayong bibilhin. Angel, ayan. Wow, Christmas na. Meron na mga parols. Ayan ang simbahan. Ano pangalan ng simbahan kasi?
Holy Rosary Parish Church.
Ayan. Hi guys! Andito kami ngayon sa Angeles City. Ayan. Downtown. Downtown, di ba? Kasama ko si Mister. Mister, saan tayo pupunta?
Sa tabi-tabi. <laughs>
<laughs> Magdi-date kami ni Mister. Alam niyo ba, ngayon pa lang ako dito nakarating dito sa lugar na to. Ayan. Dinadaan-daan lang namin to. Ayan o. May mga butas-butas siya. Sabi ni Mister, lumalabas daw dyan ng tubig. Ayan, fountain. Pero ngayon, naka-off. Tingnan niyo si Mister. Mister, anong ginagawa mo? Ayan. <laughs> Dito po tayo ngayon sa Angeles, ano to? Museo? Yan. Halatang hindi taga rito sa Angeles. <laughs> Ayan. Dito kami sa mini park ng Angeles. Ayan, simbahan. Ang ganda ng simbahan. Ayan. Angeles Library.
Naglok ka.
Napagod ka na yata?
Bagya. Pwede na magtanggal, no?
Huwag mo. Ayan, ang ganda-ganda ng view. Yun, kita. Kita simbahan, kita. Eh, <laughs> ngayon lang ako nakaapak dito sa ano na to, park na to. Ayan, Angeles City Library. <laughs> Ikot-ikot. Ano na kasi ito? Museo? Lumang?
Yan yung dating City Hall yan.
Dating City Hall.
Oh, yan yung pinakaunang City Hall dito sa Angeles City. Panahon pa ng mga Kastila. Ito yung tinatag nilang City Hall.
Ah, okay. Ngayon, isa na siyang museo. Museo. Tingnan natin yung harap. Sisilaw ako. Ayan. Hi, guys. Ayan. Nag-ikot-ikot kami ni Mister. Ayan. Nag-ikot-ikot kami ni Mister. Oh, kita niyo si Mister? <laughs> Busy rin siya.
Yes, you have advantage given to everyone. Try for one encounter.
Ayan siya.
Lugar niya lang ang kanyang buhay. Yan yung police station niya.
Ang panahon ngayon, hindi mainit. Ayan. Nagala-gala kami.
Ha?
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Uwi na kami?
Uwi na kami.
<laughs> Uwi na kami. Wala lang. <laughs> Sige, sige. Ano meron dito? Fountain? Ngayon, naka-off. Hay! Ayoko dumaan dyan. Bakit parang may butas? <laughs>
No,
Tara na. Wala mga nagtitinda. Dati may mga nagtitinda dito. Ano mga tinitinda dito?
mga puto bongbong, kutsinta, hindi.
Let's go na.
Mm.
Okay, pauwi na kami. Walang nangyari sa aming <laughs> pupuntahan. Ang ginawa namin, ayun, nagpasyal-pasyal sa park. Maliit na park. See? Yung mga nagpa-check up, dyan. Uwi na lang tayo, uwi. Nandito tayo sa Magalang Road. Dito. Meron ba dyan? Meron siguro dito, boy. Walang pera.
Okay, dito na po tayo sa bahay.